Hello, good afternoon. Andito po kami ngayon sa pinagtataniman ni Papa na lupa. So, ngayong hapon po, ibabahagi ko sa inyo ang klase ng talbos na pula o talbos na violet. Meron kasi yan siyang mga variety kung ano yung mabenta o yung hindi gaanong mabenta sa palengke. So, umpisahan po natin siya sa Class C.
Nangyari yung ano kanina?
So, ito po ang Class C. Class C po ay maliliit yung dahon. Yan, payat yung dahon niya, hindi malala, malalapad. Yan po ang Class C. So, papakita ko naman po sa inyo yung Class B. Ito naman po yung Class B. Class B, shape siya na ang um, para siyang shape na heart, heart shape. Yan. Yan ang Class B. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mabenta talaga na klase ng talbos na pula sa palengke, yung Class A. Ito naman, ito naman po ang pinakamabenta sa palengke, yung Class A.
Pag siya. Pero nandamawit yung mga sasakyan doon kay may nakita yung manager doon na ano, na bagong sasakyan, yung hindi nila gamitin na kina, may kinagat daw na daga yung white.
Class A, star shape siya, o sa iba tawag nila is five fingers. So, bakit siya Class A? Kasi malulutong yan yung tangkay niya at malalaki yung dahon niya.
Ah, ginamitan Sir Aw yung
Masarap talaga siya pang sabaw-sabaw, uh, sinigang na bangus, at saka panglaga na din.
Op, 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 nandito na. <laughs> Ang gulo.
At isasawsaw sa bagoong.
<laughs>
Yan, the best yan siya. Yan po yung tatlong klase na tanim namin dito ng talbos na pula. Sana may natutunan po tayo. Thank you for watching. Bye-bye!